Bakit nga po ba ang mga mayayaman lalong yumayaman? For today's video, I'm going to share to you four reasons behind kung bakit nga po ba. Firstly, ang mga mayayaman is nangungutang sila ng mga pera para palaguin ito at ilagay nila ito guys sa businesses or mga investments para lalo pa pong dumami ang kanilang kaperahan. Unlike sa iba guys, ang ginagawa nila, mag-utang sila guys or mangutang sila para pambili ng mga wants nila at pang-celebrate ng mga birthdays or mga occasions or mga fiestas. Pero guys, ang mga yayaman is delayed gratification sila, hindi sila instant gratification. What is the differences guys between delayed gratification and instant gratification? Meaning guys, ng delayed gratification, yun yung mga mayayaman, palaguin muna nila ang kanilang kaperahan. If dumami na at nagkaroon na sila ng income, tsaka pa nila guys bibilhin ang mga wants nila at tsaka, tsaka pa nila gagastusin ang pera nila pag may tubo na ito or mga may profit. While po yung instant gratification, whenever you receive the money, and then if nandyan na po sa kamay ninyo, bibilhin nyo na po agad-agad ang mga wants ninyo. So, it's not that way. If may pera kayo guys, kailangan muna natin ito palaguin, ilagay sa mga businesses or sa mga investments para guys dumami pa ito at hindi na tayo mamroblema guys whenever we face mga emergencies kasi hindi po natin alam kung anong mangyayari kinabukasan. Secondly, ang mga mayayaman is open-minded sila. Once may nagtanong sa kanila guys if open-minded ka ba? Agad-agad guys, ang mga mayayaman, ang answer nila is yes or oo. Whenever may mga opportunities, especially guys, mga businesses na ino-offer sa kanila, agad-agad nila itong ginagrab guys. Kasi ang mga mayayaman guys is risk taker. Ibig sabihin guys, matapang sila guys at matatag ang loob nila sa mga businesses kasi alam nila guys, madadagdagan ang kanilang kaperahan at ang kanilang mga income. Thirdly guys, ang mga mayayaman is may mga insurances. Kasi if tatanungin niyo po sa iba guys, if may insurance ka ba, ang karamihan din, ang sagot nila is, bakit? Mamamatay na po ba ako? Ang mga mayayaman guys is may mga insurances sila. Kasi guys, hindi po natin alam kung kailan tayo maaksidente or kailan tayo mawawala sa mundo. So, mga mayayaman is may mga, mga insurances like mga plans guys, na mga kabaong, ganon. And lastly, ang mayayaman is They don't put their money in one basket. Ibig sabihin nito guys, if may pera sila guys, hindi nila ito nilalagay sa isang business lang. What I mean is, pag may pera ang mga mayayaman, nilalagay nila ito sa iba't ibang businesses nila. Para if hindi nag-work out ang isang business nila, then hindi po sayang yung pera nila. So, mapupunta ito sa mga iba't ibang mga businesses nila kung saan nagge-generate ito ng money or income. So, I hope this video will be helpful to you and I hope you will like and share and follow ang ating video guys for others to benefit from this video. Thank you so much for watching. Love you!